Welcome na naman mga kabare sa ating Usapang Baboy, and muli po nating babalikan ang Kingpen Farm dahil meron po silang mga plano doon na kailangan po muna nating silipin bago masimulan. So, andito na po tayo sa Kingpen Farm, pero bago ko po ikwento sa inyo yung mga plano dito sa farm ay ipapasilip ko muna yung kanilang mga alaga dito. Ano po. So medyo kakaunti na lang po ang baboy dito dahil naibenta na at may natira po ditong isa dahil po itong isa na ito ay barako. So nag-iwan po sila ng hindi castrated na baboy dito para nga gawing barako. At ito nga po yun. Ayan nga po, at intact pa ang kanyang lato-lato. So siguro po ito ay nasa 3 to 4 months na ang edad and medyo matagal-tagal pa bago natin siya magamit. Pero kung titingnan po natin ang itsura nito ay parang hindi ko siya type kasi ayan po, kita nyo naman yung paa. Ayan, masyado po siyang nakatingkayad. So hindi po natin type yung mga ganitong forma ng paa dahil posibleng mahina din po yan. Pero since nandyan na rin naman po, gagawin na lang natin yung teaser bore. Then ito po yung ibang mga kulungan nila, bakante na. Kabebenta nga lang po nila ng mga fatteners. And meron pa po tayo dito. Ito po ay dalawang babaeng baboy pero hindi po ito gagawing inahin kasi medyo nadala na po sina Sir Stephen na gumawa ng inahin from fatteners. So ibebenta rin po yan. Then meron po tayo dito mga starter or pre-starter stage na. Ayan, medyo magaganda ang katawan. Pero dito po sa farm, ito na yung huling production nila ng biik. So sa ngayon po ay wala pa ang mga biik doon sa farrowing building nila. Ayan, and ito pa. So ito po, meron tayo ditong 3, 6, 8 at isang ampon. Ayan. So siyam po silang lahat at meron isang bansot. So ito po ay mga pre-starter stage. And itong mga ito nga po yung pinakahuling piglet na na-produce dito sa farm. So ito po yung sinilip natin kasi kinukumusta po natin ang paglilinis dito. By next week po dadating na yung kanilang mga gilts. Ayan, so na-order na po yan ni na Sir Stephen and kasama rin po natin si Sir PJ dito sa pagbisita sa kanilang farm. So ito pa. So may dadating pong 10 gilts at dito po ilalagay. Medyo may kadumihan pa kaya po ipapalinis natin ito and ipapadisinfect. So makikita rin po natin itong payong na ito. Ito po ay preparation kasi tag-ulan na para po kung halimbawa na may tulo dito galing sa bubong, hindi po agad-agad mababasa ang ating mga gilts dahil meron po silang payong.
Okay, so kidding aside po, pag-usapan naman natin yung tamang disinfection na gagawin dito sa farm. So aside po sa cleaning and washing na gagawin prior disinfection, so importante po matanggal natin muna yung mga dumi dito. And then after po natin na matanggal yung dumi, ito po ay lilinisan ng tubig or tubig na may sabon. And after po ng dalawang proseso na yun, magdi-disinfect na po tayo. So dito po gagamit tayo ng disinfectants. And importante po nating tandaan dito ay yung pagsunod sa tamang dilution rate, tamang contact time at tamang dami ng disinfectants na gagamitin para sa ating kulungan na i-disinfect. Ngayon, pag-usapan po muna natin ang dilution rate. So kung halimbawa po meron kayong nabili na disinfectant, importante po na i-check natin kung paano po yung tamang halo ng disinfectants na gagamitin natin. And kung ito po man ay halimbawa ang gagamitin natin ay Microban GT, so nakalagay po dito na for terminal disinfection, at ang terminal disinfection po karaniwan ginagawa natin kapag walang baboy ang ating kulungan or mas matapang na disinfection yung ginagawa natin. Ang dilution rate po ng ating Microban GT ay 40 ml per gallon ng tubig. So importante po yan na sundin natin para masigurado po natin na effective yung ginagawa nating pagdi-disinfect. And then next po is yung contact time. So pag nag-disinfect po tayo, importante na basang-basa ang kulungan dahil nire-recommenda po natin ang 10 to 30 minutes na contact time. So ibig sabihin, yung po mga surface na dinisinfect natin, dapat siya ay 10 to 30 minutes na basa.
Okay.
And lastly, dapat po ay tama yung dami ng disinfectant na hahaluin natin para umeksakto naman po dun sa mga kulungan na i-disinfect natin. Ano po? And para po dito, ang recommendation natin ay 300 ml per square meter. So mas maganda na compute natin yung espasyo ng ating mga kulungan at magtimpla tayo ng sapat na disinfectant pag tayo po ay magdi-disinfect. So for example po, dito sa kulungan na ito, sabihin po natin na ang kanyang floor area ay 9 square meters at ang kanyang pong mga dingding ay nasa 9, 11 square meters. So meron po tayo na 20 square meters na i-disinfect. So kailangan po natin ng 300 ml times 20 square meters. So para po sa kulungan na ito, mangangailangan tayo ng 6,000 ml or 6 liters kung i-convert po natin sa galon. So divided by 4 po, kaya 1.5 gallons, kaya mangangailangan po tayo ng 60 ml ng Microban GT para po sa kulungan na ito.
And then syempre po, after po ng ating disinfection, drying naman. So hahayaan po nating matuyo ang ating kulungan at wala na po dapat dyan makakapasok na ibang hayop at hindi na po yan dapat magdudumi. At yan po ay bibigyan natin ng pahinga or rest period ng 7 days or isang linggo. So ngayon, bakit po natin ito kailangan gawin? Siyempre, meron po tayong mga parating na gilts galing po sa ibang lugar. And syempre, ito po mga ito ay mga stress at madaling magkaroon ng impeksyon kung masyadong marumi yung mga kulungan na dadatnan. At syempre, hindi pa nga po sila sanay sa mga mikrobyo na nandito sa loob ng farm. Kaya mas maganda po na malinis yung mga lugar and fully disinfected yung lugar na paglalagyan sa kanila. Actually nga po, ang nire-recommenda talaga natin ay kailangan silang ma-quarantine and isolate ng at least 1 month. And sila po ay ilalagay sa isang holding pen na malayo dito sa kanilang mga current na alaga dito sa farm. So since wala pa po tayong ganito, kaya ito muna ang ating ipapagawa dito sa King Pen Farm. Okay, so yan po ang assignment ni Dalmasio na tagapag-alaga dito sa King Pen Farm. So kailangan na po niya yung magawa dahil kailangan nga po natin ng 7 days na rest period nitong ating mga kulungan bago siya paglagyan. So si Dalmasio po ay nandito sa isa pa nilang building kung saan nandito rin po ang kanilang mga breeders or yung kanilang mga inahin. Sa ngayon lang po ay wala daw dito mga biik. So ito, medyo bakante sila dito. Wala pong nanganak na inahin and walang mga nursery piglets. So ito lang po yung hinihintay na manganak. Actually, i-remind din nga po pala natin sina Sir Stephen para sa kanilang net para hindi makapasok itong mga pusa na katulad nito. Ayan, masyado siyang sensitive. Nasaktan yata sa sinabi natin. Then ito na po ang kanilang mga inahin and meron na po dito mga for culling kasi hindi rin talaga naglalandi. So yung iba naman po dito ay buntis. And 3 days ago po pinaturukan ng Syncrovet yung ibang mga inahin dito, pero sa ngayon po wala pa rin naglalandi. Meron po naglalandi itong dalawang dumalaga na ito, pero hindi po sila yung tinurukan ng Syncrovet. And ang mga ito po ay hindi pa rin due for breeding kasi mga bata pa. So ang mga ito po ay i-record lang muna ang kanilang paglalandi. Pero gusto po sana natin ay ang maglandi ay itong mga inahin na ito para mabreed na sila. Hindi yata effective ang kakisigan nito si Dalmasio para mapalandi sila. Okay, so lipat po tayo doon sa kabilang building. Actually, ito po ang dahilan kung bakit bibili na sina Sir Stephen ng mga magagandang breeder na inahin or gilts. Dahil nga po medyo nagkakaroon sila ng problema doon sa kanilang mga inahin na galing sa fatteners. So hopefully po doon sa kanilang mga bagong breeders from DCM ay hindi na nila ma-encounter yung ganitong problema.
So, eto naman po mga kabaryo yung bagong luma na building nila kasi medyo matagal na po ito pero hindi pa po nagagamit dahil nga po kulang pa yung ating inhin. And since ito nga po ay malapit ng malamnan, so ipapaayos na po ulit ito and palalagyan na po ng drinkers. So yun po yung uunahin. And meron po tayo pang problema dito sa kanilang mga gestating crates. Ayan, so wala pa po ditong mga drinkers at dito rin sa kabila. So yan po yung papalagay natin. So isa pa rin po na papagawa natin dito ay itong nasa ilalim. Kasi ito po ay masyadong maliit yung clearance. And kapag naipit po ang paa ng ating mga inahin ay baka mapilay sila dyan. So ipapataas po natin yan. So ika-cutting ulit yan at i-install ng bago. Okay, so ito po yung net na ipapalagay natin. And ang isa pa pong plano dito sa farm ay punta po tayo doon. So nag-check din po tayo ng location kung saan ipapatayo yung kanilang AI lab. Kasi magpapatayo na rin po sila dito ng Tribor AI Center. So dito po natin siya ilalagay. Medyo ilalayo po natin dito sa kanilang mga datihan ng mga alaga. Dahil posible po na dito sa kanilang magiging AI Center ay mas maraming tao ang pupunta. So para po maiwasan ang pagpasok ng mga unwanted na infection dito sa main farm ay ilalayo po natin yung kanilang AI Center. Okay, so by next year po masisimulan na yan. Samantalang by this month po or next month ay ipapaayos na itong kanilang bagong building. Ito po muna yung nalungkat natin sa ating sasakyan. So meron po tayong binigay dito na mga disinfectants. Ayan po, medyo nag-leak na. Pero ito po muna yung gagamitin natin para doon po sa kulungan na paglalagyan ng gilts. And ngayon po, balik tayo sa shoutout at pagbati po kay Sir Mark Pascual na isang kasamahan po natin na masipag na SPR from Zamboanga del Norte. Shoutout din po sa Lalo Pets TV and Tala Afable. And syempre, special shoutout po sa sponsor ng aking bagong sapatos. Ayan. So, thank you very much po, OG Shop by Hans and Brother Luther. So, ayan. So, maraming salamat po sa lahat ng ating mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel. And mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.